Oh, test, ay, cam check. Mag-vlog ako, Mama. Upload natin sa channel ko. Yeah.
Ikaw mo na, agpa ka dyan kasi
Hindi, dito tayo sa ngayon sa bahay ni Inang. 5 years ago. Ay, 5 years ago na last kami pumunta dito. Ano na ba yan? Hi, Ante!
Hi, madam.
<laughs>
Sa channel niya.
Upload natin sa YouTube para, kuan, addanto buyaen tayo. Punta tayo sa labas. Tingnan natin yung whole view ng bahay ni Inang. Pinaayos ni Uncle Gilbert. Yun, oh. Dito tayo sa gilid. Ay. Wala, awanan dagay masitas namin di. Story time. Wow, story time. Dito kami noon nagki-Christmas, New Year, nung meron pa si Inang kuan. Tapos, pupunta na lang kami dito kapag tawag nito? Ulitin natin yung story time. Nung meron pa si Inang, pumupunta kami dito kapag New Year's, Christmas, ganon, dito kami nag-spend ng holidays. Tapos kapag ako naman, si Inang naman pumupunta sa Naguilian. Pero nung wala na siya, yun, hindi na kami nakapunta dito. Pupunta kami dito kapag, ano yung All Souls Day, yung Undas. Bumibisita kami dito sa bahay niya. Ayun, yung bahay niya. <laughs> Memories bring back ba?
So, iba na kasi yung religion nila.
NTLC.
Gusto mo ng ganito, si Mama Mary, sabi, "Malas naman yung buhay nila. Broken sila."
Ay, ah.
Ay, wag na. Sabi ko, "Bakit ayaw mo?"
Ano? Ay,
<laughs> Basta ayaw ko.
Ang ano ko lang, yung alaala ba
Ma, sino to?
Ni Inang kini
Sila Tatang.
Aya, ito.
Ni Inang kini.
Pwede pa lang yan, ano yan.
Gilbert, Uncle Gilbert.
Hindi, yung anak ni auntie mo.
Hindi.
Hindi ba?
Ano yan, Leo.
Ay, si Leo ba yan?
Oo.
Ay?
Ayan eh, ni Manang Mirna.
Walang, si Leo, si Manang Mirna, tsaka si Rolly.
Ayan.
Ano daw? Kapag namatay na yung isa, ibuhay pa yung isa.
Ano gagawin?
Huwag mo nang i-ano yan.
I-display?
Oo.
Apo?
Oo.
Kuno-kuno?
<clears throat> Haan.
Superstitious belief eh. Apo, nabaybay nga naka-display, tatamlay baga.
May picture sa inyo na maganda, maganda.
Ah, asan yung picture Anong patay siya?
na yung bahay na?
Oo nga, yun ang nahanap ko.
Nakalagay sa
Diyan kami dati nag-i-slide, Mama, oh.
<laughs> Tumatalon pa ako dati yan.
Oo. <laughs> Diyan sa taas, patalon-talon pa siya
<laughs>
Oo, yung dati.
noon.
Ay, sabi ko sa'yo, Charing.
Awa.
Nakahiga na kami ni Gilbert. Si Lenden, tumalon hanggang dyan. Akala ko nadaganan ako.
Everyday yan, nag-i-slide siya dyan, dyan.
Oo. Dito siya tumalon, sabi.
Kaya gustong gusto ko dati magbakasyon dito. Buti pa yung bahay ni Ninang may slide,
Slide.
Ayan, yan, sliding lang.
sabi namin. <laughs> Slide.
Si Jesse rin. Sabi ko, Jesse, mga dire-diretso ka dyan.
Dito siya, umpisa niya dyan, dyan, pabalik-balik siya dyan.
<laughs>
Kahit
Kaya nga,
Memories.
pag uwi namin sa Naguilian, may bali na siya. <laughs>
sabi ni Inang,
Na-renovate na sa taas.
huwag kayong magpaputok. Inaagis ba naman ni Jendis dyan sa ilalim? Ay, ang mura ni Inang.
<laughs>
Takot na takot yung matanda noon.
Pero ano, ayan yung sinasabi.
Tor. Tuloy natin yung vlogs. Dito kami, bumalik kami ngayon kasi nakalibing si Uncle Ruben. Eh, yun, binisita na rin namin itong bahay ni Inang.
Oo, kasi ito yan.
Talaga. Balik ulit kami sa Biyernes sa last night niya, tas Sabado yung libing.
Pero dito
So yeah, overview ng bahay ni Inang.
Oo. At saka konektado, alam mo dapat si Kuya mo dyan, sabi niya,
Bye!